Ay, si Wesley.
Sa ulan ay.
Ikaw ko. Ikaw na nagkaon sa mga snack langga gapon? Naurot tayo nimo. Ah. Lami pa imong snack.
So una-una sa lahat guys, pasalamat tayo sa labang mga mga tanan, sa kaitasan, sa mga kapiskay kay Bastos Panglawas.
Lami imong snack.
So sa lahat ng mga nag kuan guys, sa lahat ng mga nag mga nag uh, nagbati sa ako ang uh, sa kahapon, birthday na og hapon. Salamat kay gahapon nga uh, sa mga tanan ng mga nagkuan. Og salamat kayo kang si Sir Wesley sa iyang kuan regalo sa gihatag sa kuha. Salamat kayo sir sa imong kamayo kabutan. O sa tanan mga nagsuporta, salamat kayo sa mga mga tanan mga followers. Maraming salamat sa inyo kasi ako magpasalamat sa inyong lahat mga idol. Uh, sa lahat naman nag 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 nag-greet nagkuan sa ako, nag-greet nga sa akong birthday. Salamat. Bisag wa tay hika, importante piskay atong pamilya kaub nato. Ah, uh, ang importante nga kaub nato pamilya to. Kasi kasi ako pasalamat sa inyong mga idol, sa inyong kanunay suporta. Ug sa akong kambal, uh, happy birthday din sa belated happy birthday sa akong kambal.
Shout out guys.
Shout out o sa atong mga asawa ug mga bana, sa tanan mga nanay, tatay, uncle, auntie, yayo, yoyo, mga inday bundo, sa tanan mga ma'am sir na to nag-eskwela karon. O, o sa tanan na nasa trabaho, nasa construction, nasa dagat, nasa lawod, nasa bukid, o asa man mo karon, nasa sa gibutang, maayong buntag, maayong adlaw, amping ta karon na sa, sa tanang panahon. So, God bless po sa tanan. Uh, labi sa itong mga O F W, mga kapwa, mga O F W. Amping ta kanunay, Luzon, Visayas ug Mindanao, kamusta ka mo tanan? Uh, hinaut lang ta nga nata sa atong sa atong matag usa kanato karon natagaan ka kapiskay kabasog panglawas. Uh, nata sa maayong one guys. Uh, wala ko na biyahe. Salamat Lord sa mga grasya, sa mga eh, importante guys nga piskay ta sa pangadlaw-adlaw nato sa atong mga kuan guys.
Ah, kusugan auto paano dagan?
Oh. Lo, yawa eh.
Kusog na tawa.
Oh?
Ikog jud dalan gyud. Ikog jud.
Ah, sorry ka no,
Ang ko liko na siya ah, sutoy. Liko dalan. Yung sa kagwapo yung sakyan.
Linis ni kay tag-aga gapon, agad ko.
Tanang mga nakuan guys, salamat na buntag sa tanan.